Si Joby, ito ilang oras lang siya nag-training. Ito na yung una niyang tahi. Talagang ganito yung mga nag-aaral manahi. Ito, na-control na niya yung makina. First time niyang tumapak sa makina, oh. Napakadali niyang turuan. Tapos ito na yung last, oh, tuwid-tuwid na yung kanyang tahi. O, bukas, tutuloy niya uli. Sabi ko magdala siya ng mga short ng anak niya. Tahiin dito para lalo siyang masanay. O, di ba? Napakadali lang matuto. Ilang oras ka lang? Ano, alauna? Alauna ka ba dumating?
Alauna.
Alauna. O, anong oras na ngayon?
2:30 pa lang.
2 oras at kalahati. Ito na po yung natutunan ni Joby sa Tita Mercy Dress Shop. Kaya yung mga gustong mag-aral, ito na yung pagkakataon nyo na matuto. Punta kayo <laughs> dito. At tiyagain ko kayong turuan kasi madalang na ang mananahit. Ano na, yung bihira na yung mga nagtatahi. Sige, bye-bye. Pa.